Alam niyo yung feeling hopeless ka, walang ibang kayang tumulong sa'yo. Wala ho talaga eh. Kasi oh, si Konsehal po yan eh. Ibig sabihin po, lumalabas po na may impluwensya po siya.
Takot po.
Sa panawagan po ninyo, ang ating mayor po, at sa tulong po ng Senator Raffy Tulfo, ganito po ang ating mga options. Sa merkado, magtitiis ng konti at isasaayos. Na po? Pero pwedeng-pwede, ready to occupy na po siya. Number two option, trade. Ang problema, may transition period, hindi siya permanente. Depende sa kahihinatnan ng application ng may-ari ng lupa. Number three option, ang ini-offer po ni Konsehal Morales sa kanyang bagong palengke, wala daw babayaran.
Sa Raffy Tulfo, ako bilang may-ari ng palengke, private market, ang mag-iisda, nagkaroon na po ng linaw. Nagkasundo na po kami at sa mga fish vendor, kung ako man ay may nagawang kasalanan sa inyo, patawarin niyo ako. Tama ang sabi ng iba, pag ikaw, action agad, idol. Idol ka na namin ng taga-Calamba.
Matatandaang noong June 21, humingi ng saklolo sa Raffy Tulfo in Action, RTIA, ang 96 vendors ng isang private market sa Calamba City, Laguna dahil pinalayas daw sila sa kanilang mga pwesto doon na pagmamay-ari ni Konsehal Moises Morales. Wala pang isang linggo, solved agad ang problema ng mga vendors at balik pagtitinda na sila. Maraming salamat po sa lokal na pamahalaan ng Calamba, Laguna at nabigyan ng solusyon ang problemang ito at hindi na kailangang lumala po. Ito ang sinasabi natin na Tulfo Effect.
Generate, ano po, bilang abogado na matagal na sa practice, nakita ko po ang pagkakaiba ng isang suliranin na nadadala dito sa programa natin as against yung traditional na dadaan sa law office, makikipag-usap, dadaan sa mga proseso. Eh, napapadali po talaga ang mga solusyon sa mga problemang nadadala dito sa amin, lalo na po yung mga katulad nitong mga custody ng mga bata.
Mhm.
Yan po ang tinatawag ko. For me, meron po akong kinoin na term na Tulfo effect. Ano po yung Tulfo effect? Yun po yung nagiging kontribusyon ng programa sa isang problema o suliranin na nailalapit sa atin.
Opo.
Yun yung nagiging positive effect nung pag-participate natin sa isang problema. Dito, ano ang naging Tulfo effect dito? Ang naging Tulfo effect dito is Nagkasundo na lang sila mag-asawa na ibalik na lang nung husband, nung lalaki, yung bata sa nanay. Kasi natatandaan ko, yung lalaki na yun nagmamatigas pa nung una eh, di ba?
Yes po. Kasi may lalaki nga daw po.
Oo, oo. Siguro dahil sa paliwanag na naibigay natin at nakita niya talagang seryoso ang programa pag tumutulong sa isang tao, eh talagang voluntaryo niya na lang binalik.
Opo.
Kasi you could just imagine kung magfa-file ka pa ng parental kidnapping case, no? Magtra-trial pa yan, dadaan pa sa piskalya, dadaan pa sa korte, kung minsan naabuti ng taon.
Mhm.
So dito po, hindi ko naman po sinasabing ibaliwala na natin maproseso. Nagkakataon lang po siguro talagang malaki na itutulong ng programa sa maganyang suliranin. Ang problema lang talaga, limited din po yung oras namin dito ma-entertain lahat ng problemang naidudulog sa amin.
Alam niyo yung feeling hopeless ka, walang ibang kayang tumulong sa'yo. Wala ho talaga eh. Kasi oh, si Konsehal po yan eh. Ibig sabihin po, lumalabas po na may impluwensya po siya.
Takot po.
Sa panawagan po ninyo ang ating mayor po at sa tulong po ng Senator Raffy Tulfo, ganito po ang ating mga options. Sa merkado, magtitiis ng konti at isasaayos na po. Pero pwedeng-pwede ready to occupy na po siya. Number 2 option, trade. Ang problema, may transition period, hindi siya permanente. Depende sa kahihinatnan ng application ng may-ari ng lupa. Number 3 option, ang ini-offer po ni Konsehal Morales sa kanyang bagong palengke, wala daw babayaran.
Sa Raffy Tulfo, ako bilang may-ari ng palengke, private market, ang mag-iisda, nagkaroon na po ng linaw. Nagkasundo na po kami at sa mga fish vendor, kung ako man ay may nagawang kasalanan sa inyo, patawarin niyo ako. Tama ang sabi ng iba, pag ikaw action agad, idol. Idol ka na namin ng taga-Calamba.
Nandito tayo ngayon sa pamilihang panlungsod ng Calamba o ang tinatawag nilang Mercado de Calamba. Ito ang ino-offer ng City Hall para sa ating mga vendors, especially sa mga fish vendors natin na nawala ng pwesto sa dating palengke ni Councilor Morales. Kamusta ho kayo, sir, dito sa public market?
Ayos naman po, kumikita rin po. Ang balita ko po kasi, nang nakikita ko, nagkakabilihan pa rin po doon. Pero dito, medyo nagkakatao-tao na po kami.
Dito po, sir, sa merkado, marami pa ho bang mga bakante para sa mga kasamahan po ninyo?
Siguro naman po marami kasi marami namang bakante eh.
Ayan.
Dito muna kami pansamantala, pero this coming August, dito na po sa loob.
Ah, okay. So, ito po ang nandito sa loob, inaayos pa.
Oo, inaayos pa po.
Majority win po na dito na kami.
Dito ho sa inyo pong pwesto, nakita namin wala na ho kayong paninda. Nakaubos na po kayo.
Opo, nakaubos na po. Maaga po akong nakakaubos kasi noong una, syempre po, hindi pa po alam nung mga suki ko, hinahanap pa, eh, Malayo eh. Nung nalalaman na, yun, unti-unti hong lumalakas. Yung security bond, ma'am, na refund na. Tapos yung sa stall rights, processing na. Inaayos na niya po. Eh, madali naman pausap si Konsehal. At yun nga, natutuwa nga po ako eh.
Thank you, Idol Raffy!
Wala po.
May nagtanong po sa kanya eh, nasan po ang court order or notice? Ang sabi niya po doon sa isang tao, total, matas matalino ka pa sa amin, bakit hindi ikaw magturo sa gobyerno? Baka pag nakalaban mo gobyerno, maihi ka sa saluwal. Eh, hindi na nga po kami napagsalita dahil konsehal po siya. Alam niyo yung feeling hopeless ka, walang ibang kayang tumulong sa'yo. Wala ho talaga eh. Alam niyo po ba na walong abogado po ang pinuntahan niya para ho humingi ng tulong? Wala hong kumuhang abogado, hindi daw niya ho kaya. Kasi ho, si konsehal po yan eh. Ayoko po dyan. Ibig sabihin po, lumalabas po na may impluwensya po siya.
Takot po.
Eh ako, babanggain ko siya, hindi ako abogado.
Natakot po.
Yun nga lang sa Senado. Eh di magbanggaan kami doon.
Nagpatawag po siya ng meeting pangkalahatan si Konsehal Moses Morales na siya po yung may-ari ng palengke. Ngayon po, nag-announce po siya ng renewable na kontrata na babayaran po namin hanggang 2028. Mayroon pong 50,000, 70,000, 250.
Di ba po yung may nagrereklamo po na walang kakayanan, sasabihin nila, pag di nyo nirenew yan, may bibili, mismong katabi mo.
Ibibigay po sa iba.
Ngayon po, lalaki po ang presyo. Meron pong nakapagbayad sa amin ng kalahating milyon.
Okay. Ang laki.
Halos 1 milyon po mahigit ang nailabas.
500,000.
Okay, so ngayon, giniba na po yung mga pwesto ninyo.
Partially po, giba na po.
So ngayon yung mga nakapagbayad, ano mangyari po? Wala na yung pera na ibayad nyo.
Wala na po. Wala pong malinaw na usapan kung paano po.
Wala na po.
Wala kayo makuha refund.
Ano po kasi?
Wala
Wala po.
Wala po.
pong malinaw na sagot siya.
Ngayon po, nung natapos na po yung palengke, eh, bigla po siya nagpatawag uli ng meeting na kailangan na naming umalis at lumipat ho doon.
Anong buwan?
Doon sa bagong palengke niyang pinag-aanuhan.
Bagong palengke pinatayo niya.
Ngayon po, panibagong bayad na naman ho. Ang sample po ng isang pwestong maliit ay 250,000. So kung ako po ay isang magtitinda na katulad dun sa trade na ganun, kailangan ko po maglabas ng 1.5 million para lang po makapagtinda. Siyempre po, hindi po kami umano kasi nga po, hindi namin kayang pagtindahan.
Parang kayo po yung magtitinda naman para sa kanya.
Ganoon na po.
Yun nga po eh.
Yun po ang nangyayari.
Parang pinaghanap buhay niyo siya.
Opo. May ginawa naman pong action si Mayor. Mayor, yung nakikita ko pong solusyon niya, nalilipat kami dun sa merkado na baksak, makakapagtinda po. Pero po yung iba, hindi po makakapagtinda.
Bakit po?
Hindi po kami kakasya.
Kinakatuwiran po nila na gusto nilang lumipat kami sa public market. Kasi doon daw naman po talaga dapat ang kaming mga biyahero magbagsak. Bakit nila pinayagan ngayon na magtayo ng panibagong palengke si Moises Morales? Kung ang gusto nila ay lumakas yung palengke nila.
For the meantime, attorney, ipahold niyo po yung pagbibigay ng permit dito kay councilor hanggat hindi niya po naayos yung problema niya dito sa kanyang mga kliyente na nagrenta ng stall sa kanya at giniba niya matapos makapagbayad. Kasi ma'am, kapag pinayagan niyo ito agad-agad na makapagpatay ng negosyo, baka kayo po'y pag-isipan na hindi maganda. Baka sabihin kasosyo dyan si Mayor na alam ko hindi naman siguro. Pero yun ang isipin po ng taong bayan ng Calamba. Ma'am, hindi ba conflict of interest ito kasi siya ay konsihal sa gobyerno and then magpapatayo siya ng palengke, nakakompetensya ng gobyerno?
May punto po kayo dyan.
Ang matindi po ho nun, sobrang daming pulis na gugulat ho kami.
Hindi pa po.
Kaya ang...
Nagagamit pa niya yung pulis.
Opo eh, dami pong pulis nakapaligid eh.
Madami pong pulis. Yung mga dumating pa pong pulis, hindi po alam yung gagawin nila doon sa area.
Ito pa po, may death threat na po kami.
Kaya po talaga kami napapunta po dito lahat.
General, pakisabihan po yung mga pulis niyo sa Calamba City na huwag makialam sa nangyayaring gusot ngayon sa pagitan ni Councilor Morales na meron pong private market at yung kanyang mga vendors. Ginagamit niya po yung mga pulis kasi na naharas po itong mga vendors natin at plus nagagamit po yung mga pulis sa kanyang mga ginagawang pananakot, death threat. So lalo pong ninenervyos po itong mga vendors natin.
Papaimbestigahan po natin ito, no? Kung ano yung nangyayari doon.
Attorney Garrett, mag-file agad tayo ng resolution para pagbalik natin after the recess, pwede natin itong i-hearing.
Yes po, sir. Yes po. Yes po. Yes po, Senator. We'll get on it po.